Sumainyo ang Panginoon.
At sumaiyo rin.
Ang mabuting balita ng Panginoon ayon kay San Lucas.
Papuri sa iyo, Panginoon.
Noong panahong iyon, nang malapit na si Jesus sa Jerusalem at natanaw niya ang lungsod, ito'y kanyang tinangisan. Sinabi niya, "Kung nalalaman mo lamang sa araw na ito kung ano ang makapagdudulot sa iyo ng kapayapaan. Ngunit lingid ito ngayon sa iyong paningin. Sapagkat darating ang mga araw na paliligiran ka ng kuta ng iyong mga kaaway, kukubkubin at gigipitin sa magkabi-kabila. Wawasakin ka nila at lilipulin ang mga anak mo sa loob ng iyong muog. At ni isang bato'y wala silang iiwan sa ibabaw ng kapwa bato, sapagkat hindi mo pinansin ang pagdating ng Diyos upang iligtas ka." Ang mabuting balita ng Panginoon.
Pinupuri ka namin, Panginoong Heso Kristo. Umupo ang lahat.
Isang magandang umaga po sa inyong lahat. Sa atin pong Ebanghelyo ay muling isinalaysay ni San Lucas ang isa sa mga kumbaga eksena, no, sa buhay ni Kristo kung saan siya po ay labis, no, na nalungkot, na umabot sa punto na siya po ay tumangis o umiyak. No, nang matanaw niya ang Jerusalem, ito'y kanyang tinangisan. At yung pagsasabi na parang punong-puno ng panghihinayang, no, nasabi nga, kung alam mo lang kung ano ang makapagdudulot sa iyo ng kapayapaan. Dahil nung unang panahon, no, nitong sa konteksto nito, ay matagal na matagal nang naghihintay ang mga Hudyo sa pangakong darating ang Mesiyas. Alam nila yun eh. Pero nung dumating si Jesus, hindi nila ito tinanggap. Mas nakatuon sila doon sa pagpapaganda ng templo, sa mga panlabas, ng mga rituals. Pero yung mismong dumating si Jesus at magpasa hanggang ngayon, ay hindi pa rin nila tinatanggap o pinaniniwalaan na si Jesus ang Mesiyas. Pero itong Mesiyas na ito, labis-labis ang kanyang kalungkutan. Pero kung titingnan natin at pagninilayan, ang pinakamahalaga po sa Jerusalem ay yung templo. Yun yung pinakasentro, yung templo. Ano ba ang turo din ni Jesus na sino ba ang templo?
Diba tayo din? Tayo ang nagiging templo ng Diyos. At pwede natin kunin ito at mapagnilayan na pag tinitingnan ba tayo ni Jesus, yan ba, nandito kayo ngayon, nandito tayo. Pag tiningnan ka ni Jesus, sa tingin mo ba umiiyak si Jesus? Nalulungkot si Jesus? Sige nga. Tingnan natin, no? Ano ba yung ikinalulungkot niya? Kasi maganda yung makita at maintindihan mo, no? Sabi, kung alam mo lang kung ano ang makapagdudulot sa iyo ng kapayapaan. Ano ba pag sinabing kapayapaan? Yung panatag ka, yung relax ka, yung masaya ka. Diba? Yung kahit may sakit ka, yung maaliwalas ka, maayos ka, magandang kalusugan, wala kang sakit. Tingnan, sa tingin niyo po ba? No, sasabihin din ba at sinasabi sa atin talaga, kung alam mo lang kung ano ang makapagdudulot sa iyo ng kapayapaan. Napaka pwedeng sabihin na hindi pera ang makakapagbigay ng kapayapaan. Hindi material na bagay ang makakapagbigay ng kapayapaan sa iyo. Hindi ang kung anumang bagay na pinahahalagahan mo ngayon ang makapagbibigay sa iyo ng kapayapaan, kundi tanging ang pagtanggap lang kay Jesus. Hindi tanging si Jesus lang, tanging ang Diyos ang makapagdudulot sa atin ng kapayapaan. Sana nga isa yun sa dinadasal natin, no? Na makita natin, matagpuan natin si Jesus bilang magbibigay ng tunay na kapayapaan sa atin. Amen?